Don't know what is that.
Magkano bili mo to?
How could you be surprised if I tell you what is the inside of the parcel? So, tara na, we. How do you think? What's that?
Documents?
No, it's no document. Teng teng. Hulaan mo, gisa eh.
Album?
No, it's no album.
Ano to? Para saan to?
Tingnan mo lang. Hi guys.
Lagay ng album?
This parcel guys is what we have ordered in Shopee and officially is now delivered to us here, Ilya.
Ano to?
So ito guys, ito yung ano guys, halimbawa mag-iipon ka ng pera guys. Kung tagwa 1,000 ilagay mo nito guys, 20, 120
Hindi naman ganyan eh.
poke. So 120 poke, yeah, album here. So if you put one of this space, for example, 100.
Album yan.
So if multiplied into 120, so how much guys? So that's 12,000. So kung nag-ipon kayo guys, dyan yung ilagay yung pera guys. Halimbawa, lagay kayo tag 500 kada isa niyan. So sahod nyo guys, lagay kayo tag 500 dyan kada isa. So yan yung ano, kumbaga sa isang taon mo, yan yung maiipon ninyo. Kaya yun, sa mga gustong mag-ano dyan, maglagay ng pera.
Kala ko,
Kaya uniform,
kala ko ano eh.
Ano, Document ng pera yan, lagay ng pera.
Documents. Iba yun eh, kasi Ganun lang.
Mag-ipon ka.
Kahit lang hindi.
Iba-ibang klase yun. Yan, piluin mo lang isang bisis. So, ano masabi nyo guys?
Ba't ganito?
Pati nga, may heart-heart oh.
Hindi yan heart, strawberry yan.
Basta may heart nyo.
Prutas yan.
So, ano masabi mo?
Okay lang naman, maganda siya.
Lagay ng pera? Ipon ba? Mag-ipon sa loob ng isang taon. So, sa 120, kung may tag 1,000 kada isa, no, 120,000. Kada sahod mo yun. Kaya makaano ka ng ano nun. Pero malaki naman ang 1,000 kasi. Ipalagay mo na lang ano, kung 560,000, tama-tama, di ba? Tama-tama yun. So, 120. 120 na sahod yun. So, may 60,000 ka na. After sa trabaho mo, pwede ka na bili ng motor mo. Kung gusto mo. O pagkatapos sa trabaho mo, gusto ka na magpa-enroll, di ba? Kaya na yun. So, thank you guys for watching.
Iwain mo nga.
Salita ka muna.